Nilamon nga ng makapal na usok ang bahagi ng NAIA Terminal 3 kanina sa open parking lot ito sa Pasay City, 1:30 ng hapon. Ilang sasakyan ang nakitang lumiliyab at nasusunog na nang rumusponde ang NAIA Terminal 3 fire truck.
Mhm.
Meron.
Nagsimula ang apoy sa isang SUV na nakaparada at mabilis na kumalat sa mga katabing nakaparadang sasakyan. Malakas na hangin at tuyo na mga dahon sa paligid, damo sa paligid, kaya gumapang ang apoy sa 50 metro ang layo at nadamay pa yung mga sasakyan sa kabilang parking lot, kaya umabot sa 19 na sasakyan ang natupok, Julius.
Yun, yung hangin. Hmm.
So, ibig sabihin, ang apoy ay nanggaling sa isang sasakyan.
Tama, Julius, sa isang SUV
Oo.
Ayun pala.
nagsimula raw yung apoy.
Okay.
Ang hinala rito, Julius Tintin, ay maaaring may nag-iwan ng flammable material sa kanyang kotse.
Ayun na.
Oo, na maaaring naging cause kasi 41 degrees Celsius yung init, tapos
Ayan.
Oo.
open parking lot siya and talagang sobrang init ng lugar. Kaya yun parang yung iniimbestigahan nila ngayon. Pero initially sinasabi, maaari di grass fire ito, baka may nagtapon ng sigarilyo o kaya nagningas yung damo roon at kumalat, kaya nasunog yung mga sasakyan.
Oho. Parang wala.
Initially, oo. Pero ngayon alam na natin hindi grass fire, hindi grass fire.
Nakita mo no, Gary, yung actual na eksena? Makapal ba yung damo? Yung mga damo na pinaparadahan ng mga sasakyan?
Oo, yung mga damo kasi hindi kagaya sa ng ordinaryong damong maninipis lang na gano'n. Ito kasi kulay, ano talaga eh, kulay brown. Yung talagang anytime na maglagay ka ng kahit siguro upos ng sigarilyo, pwede siya mag-apoy, ano, pwedeng panggatong.
Mm.
Oh, hindi naman siya ganun kakapal, pero pwede siya talaga maging cause ng apoy.
Hmm.
Aha.
Pero ang tinitingnan talaga ng ano rito, ng mga investigador ng BFP, eh, kung bakit biglang sa isang SUV nagsimula yung apoy at
Malamang.
Yun na.
kumalat. Oo. Ang matindi rito, may sariling bumbero yung NAIA Terminal 3.
Ah, may sarili.
Oh, meron palang sarili. Oh, that answers another question.
Bakit umabot pa ng 19 na sasakyan yun na apektuhan kung may sarili silang bombero?
Kaya lang daw, sabi ng NAIA, sa sobrang lakas ng hangin at bilis ng pangyayari, hindi rin umubra.
Uh-huh.
Napakaganda nilang fire truck, no, na napaka-high-tech.
Ah.
Hindi umubra, na unahan sila, in 15 minutes, natupok yung 19 na sasakyan.
In 15 minutes?
Julius Tin.
Oh my gosh.
Grabe naman. May pagsabog pa ba na nangyari after masunog yung isang sasakyan? May explosion?
Parang wala naman nasabi yung BFP, wala silang nabanggit na ganon.
Wala naman.
Kasi ang nangyari nga, huli na nung dumating nga yung mga bombero dahil yung apoy, ano eh, tupok na. At yung pagkakatupok talaga ng sasakyan, Julius, hindi siya ordinary na tupok lang at umapoy.
Kaya nga.
Bakal na lang makikita mo at talagang pati mga gulong, rim na lang ang natira.
Oo nga eh.
Ganon katindi yung
Oo nga eh.
Hindi nga ako
apoy na tumupok dun.
Ako rin eh.
makapaniwala, Gary, nung nabalita.
Yung nakita ko yung video, parang ha?
<laughs> Paano nangyari yun?
Oo.
Na nung una, sabihin mo man grass fire, bakit napakabilis namang natupok ng mga sasakyan?
Oo.
Eh, mga bakal yan.
Kaya nga eh, bakal yan.
Tapos yung
Hindi naman light material eh.
sasakyan, kung isa man ang
Pinagmula na.
pinagmulan, bakit napakabilis namang kumalat ng apoy?
Oh.
Ibig sabihin, medyo may kabagalan, no?
Ayun nga.
Yung pagresponde ng mga bombero.
Maaaring mangyari yun, Julius. Kasi unang-una, pagpunta pa lang ng NAIA Terminal 3, talagang struggle ka sa sobrang traffic sa area pa lang ng traffic mo, papasok ng Terminal 3.
Mm.
Eh, nandito dito mismo to sa loob ng Terminal 3, dun sa may arrival area, kung saan dadaan ka muna dun sa checkpoint, pagpasok mo yung open parking lot sa kanan, doon nagsimula yung apoy. Kaya medyo marami kang dadaan ng traffic bago mo mabaybay yung lugar.
Oo.
Kaya kahit bombero ka, maiipit at maiipit ka talaga sa traffic.
Mm.
Kaya yun naging sitwasyon nila.
Oo.
Pero makikita naman natin yung mga sasakyan na nasunog.
Ayun na.
Hindi ito ordinaryong mga sasakyan, mga SUV to at mga brand new karamihan nito.
Mhm.
Magaganda.
Hmm.
At ito yung mga susundo at mga sasakyan ng mga empleyado ng airport.
Grabe. Oh, meron ka bang balita? Baka yung SUV na to may naiwang mga aerosol spray dyan, alcohol, baterya, o kung ano man na magiging, o power bank, yung magiging sanhi ba ng spark, whatever.
Power bank, no? Pwede sumabog.
May balita ka ba, Gary?
Oh, yun yung isa sa mga iniimbestigahan. Baka maaari daw may nag-iwan ng alcohol, power bank, o any flammable material sa isang sasakyan at uminit ito dahil sa tindi nga ng araw ay yun yung naging cause ng fire.
Oh, yun nga.
Sa ngayon, patuloy pa rin yung investigation ng BFP pero bumalik na sa normal yung sitwasyon, mga 1:50 ng hapon at yung mga kababayan natin na babiyahe papunta ng NAIA Terminal 3 para sumakay ng eroplano ay maayos na po yung magiging biyahe ninyo papunta roon.
Mm.
Kaya nga lang yung mga kababayan natin na hindi nila alam na nasunog yung sasakyan nila, kunyari susundo sila, nasa loob sila ng Terminal 3 at hindi nila nabalitaan, masusurpresa sila na wala na silang masasakyan kasi 19 to na magkakatabi, magkakadikit.
Grabe, no?
At ang nakakaano nito, nakakagulat kasi nakatawid pa sa kabilang linya yung sunog.
Grabe. Mm.
Natawid niya at nasunog din lahat na nakalinyang sasakyan doon.
Grabe, no?
Grabe, oh. Gary, how can this be avoided next time? Kasi it's possible na mangyari ulit to dahil sa init din ng panahon.
Oo, dapat yung mismong concessionaire ng parking area ay nire-remind niya yung mga nagpa-park doon sa open area na
Mm.
Mm.
kailangan bago nila iwanan ay alisin yung mga bagay na maaari siguro magliyab.
Oo.
At higit sa lahat, dapat kasi bantayan maigi ng concessionaire, yung nagpapapark doon, yung area mismo kasi lalo na ngayon, yung may mga grass doon, magiging cause nga talaga siya ng sunog.
Oo. Pag ganyan ba, Gary, sinasagot ba ng ano, ng insurance ng mga sasakyan?
Grabe.
Kung meron kang comprehensive na insurance, sagot ba ng insurance kapag nasunog yung sasakyan mo ng ganyan?
Ayun nga rin yung tanong ko kasi pareho tayo may sasakyan, napaisip ako bigla na sasagutin ba pag ganyan nasunog?
Oh, di ba?
Oo, oo.
Oo, importante yun eh.
O sino ba sasagot?
Oo nga.
Kasi di mo naman kasalanan, di ba? Eh, yung kapitbahay mong nakapark doon ng nagsimula ng apoy eh, tapos kumalat lang sa'yo.
Exactly. Oo.
So, paano pag ganun?
Yung nakausap ko, Julius, yung mga nasunugan ng sasakyan na napapakamot ulo na lang sila kasi syempre kahit sagutin daw ng insurance, yung araw at perwisyo na
Mm.
Ay, totoo.
mararanasan nila nang wala silang sasakyan ay medyo mabigat, lalo na yung
Oo nga.
Oo.
proseso ng insurance ay matagal. At higit sa lahat, nakikiusap sila sa concessionaire, yung nagpapapark doon sa NAIA, yung maarkila ng NAIA Terminal 3 parking lot, tulungan sana sila kahit paano para hindi naman sila mahirapan sa mga susunod na mga araw, lalo na ngayon magpo-commute daw sila. Julius.
Oo, nakausap niyo yung ano, bale yung mga owners ng mga sasakyan.
Oo, Julius, iba-iba yung ano, iba-iba yung emotion. May
Bad trip na bad trip yung mga yan.
Oo eh.
nasopreso, merong hindi matanggap. Oo.
Kasi hindi lang naman yung kotse. I'm sure may iba pang mga valuables inside the car.
Kasi, saka oo, may laman yun, di ba? Paano pag may mga ano doon?
Oo. Eh,
Sana naman wala mga ano doon, kumbaga mga birth certificate, mga wedding certificate, mga ganun.
wala. Hindi, yung ano, ORCR.
Ayun, pwede namang
Yun, Julius,
Oo, mga
ayusin yun pag ganun.
Tintin, pag may ganon, wala na silang makikita kasi totally damaged, sunog talaga
ganyan. Oh my gosh.
Nakaw, oh.
yung buong masasakyan.
Oh, abangan na lang natin yung mga developments dito. Thank you so much, Gary De Leon. Salamat.
No, maraming salamat.
O, sinabi ho ng Pasay Bureau of Fire Protection na magbibigay sila ng Fire Incident Certificate sa mga magke-claim ng insurance dahil sa pagkasunog ng kanilang sasakyan.
Mapapa. Ayun.
So, importante yan ha. Siguro one day magpaksa tayo dito. Tanong natin yung mga kaibigan nating mamo.
Yes. Bukas na bukas din.
Baka meron tayong mga invite na mga taga-insurance company rito, di ba?
<laughs> Yes.
O meron tayong mga kaibigan, di ba? Para ipaliwanag kung ano ba talaga ang saklaw ng comprehensive insurance ng ating mga sasakyan.
Correct, correct. Yun. Insurance. Correct.